Alas 7 na ng gabi, punong-puno na ang paligid ng mga taong naunang maabot ang dambana ng mahal na birhen. Kalahati ng hindi mahulugang karayom na kapal ng mga tao ay binubuo ng kabataan. Humalo roon ang mag-ama na piniling tumambay sa kalsadang tapat ng isang photoshop na kanina pa nila minamanmanan. Roon kasi pumasok ang dalagang nakaagaw ng kanilang atensyon. Ang dalagang may samyo ng rosas. Rosas na bagong bukadkad. Mula sa bahagyang bukas na glass door, nakakaamoy sila ng matatapang na inuming alkohol na hinahaluan ng mga powder juice. Ilang pamilyar na samyo ng pulutan. Kasabay ng tawanan at pag-uumpog ng mga babasaging baso. Matyagang naghintay ang mag-ama habang pinagsisikapang ayusin ang ekspresyong mayat maya ay gumuguhit sa kanilang mga muka. Pinili ng dalawang umupo upang hindi tuluyang manginig ang mga katawan. Kapwa nakatakip ang malalapad na bimpo sa kalahati ng kanilang mga muka upang maitago ang mayat mayang pag-alpas ng laway sa nakapinid na bibig. Hindi sila masyadong gutom, ngunit ngayon lang sila nakalanghap ng ganito kabangong dugo. Idagdag pang birhen ng babae. Gustuhin mang pasukin ang shop na sarado na, hindi nila magawa. Hindi kasi tuwirang establishmento ang photoshop. Halatang bahay ang kalahati sa bandang likuran, kung saan nakatira marahil ang isa sa may-ari nito. Sa saradong shop na lang piniling mag-inuman. Kung buong establishmento sana, maaari pa nilang pasukin iyon. Ngunit ang isang lugar na ginawa na halos tahanan ng mga taong naroroon ay nababarikadahan ng isang salamin na pumoproteksyon laban sa katulad nilang nilalang ng dilim. Walang aswang na kayang pumasok sa isang tahanan o pugad na hindi sila inaanyayahan na pumasok sa loob. Madali sanang magpanggap na customer upang maanyayahan ngang pumasok. Ang kaso naman ay sarado na ang shop. Lahat ng establishmentong nasa paligid ay sarado na, bilang respeto sa mahal na araw. Isa pang tinitingnan nilang anggulo, lagpas sa 6 ang naroroong mga tao. Hindi sila gaanong makakagalaw kung magsisigawan ng lahat. Hindi ganon kabilis gaya ng ilang purong aswang ang kanilang lahi, sapagkat halo ang dugong nanalalantay sa kanilang katawan. Ordinaryo at kaskani. Hindi ganoon kalakas, ilang antas lang ang tinaas sa ordinaryong tao. Lihim na napapamura si Dario, urat na urat na siya. Gusto na niyang malanghap muli ng malapitan ang dalagang mabango ang dugo. Ngunit wala silang magawa, kundi maghintay sa paglabas ng mga ito.
Hindi na pinapansin halos ni Samuel ang panay na pagbabibrate ng cellphone sa loob ng bulsa. Tuon ang kanyang atensyon sa paglabas ng dalaga. Sabay na napatayo sa pagkakaupo ang mag-ama nang sa wakas ay lumabas na ang mga dalagita at ilang pares ng mga lalaki sa loob ng shop. 2 oras at kalahati rin silang nag-intay. Lalo namang kumapal ang mga tao sa pagdaan ng sandali. Tila iisang taong natuon ang paningin ng mag-ama sa dalagang may katangkaran rin ng taas. Bahagyang namumula ang bawat pisngi sa nainom na alak marahil. Ngunit maayos naman na nakakapaglakad pa. Napakunot ang noo ng mag-ama sapagkat hindi na ganon kabango ang samyo na nanggagaling sa katawan ng dalaga. Bagamat pawis ito, na siyang kinakataka nila. Hindi ba dapat lalong tatapang ang samyo na ilalabas ng katawan kapag ito ay pinawisan, lalo at nakainom? Nagkatinginan si Samuel at si Dario sapagkat bukod sa pumelong galing sa juice at sa matapang na samyo ng gin, isang mabangong samyo ng pakwan at melon ang nakukuha nilang nakahalo sa pawis na lumalabas sa katawan nito, at ang samyo ng rosas ay unti-unti nang nabubura. Hindi sa kanya ang samyo ng rosas, tay. Konklusyon ni Samuel na sa bestidong suot nito natapon ang kanyang tingin. Sundan natin. Maaring kasama niya sa bahay ang tunay na nagmamay-ari ng samyo. Ani Dario na bahagyang tumigas ang anyo. Sakalang sinagot ni Samuel ang kanyang telepono na panay ang nginig kanina pa. Nakausap niya si Aida. Binilin sa babae na sa baba na sila ng Antipolo magkita-kita. Iwanan nila ang samyo upang makasunod silang mag-ama. May ilang pa siyang binilin pa bago binaba ang telepono. Luminga siya sa amang agad sumunod sa dalagang umangkas ng motor at humarurot palayo. Nagpalit ng anyo ang mag-ama nang madaanan ng isang madilim at walang taong eskinita. Mabilis ang naghubad ng damit, nagpahid ng lanang langis at nagsaipon. Mas madaling sundan kasi sa ere ang motor na kinaaangkasan ng dalagang hinahabol nila. Dinadala lang kasi ng hangin ang samyo ng pawis na galing sa katawan nito. Maya-maya pa, tumigil ang motor sa Kogyo. Sa tapat ng isang malaking paaralan na halatang sekundarya ang mga estudyante pumapasok. Marami pa ring tao ang nasa paligid ngunit hindi na kasing kapal nung maliwanag pa ang langit.
Dumapo ang dalawa sa punong tanaw lang ang motor na nakahimpel sa gilid ng kalsada. Saglit nag-usap ang dalaga at ang mga kasama nitong sumunod. Binaba lang ito bago natatawang humalik sa naghatid sa kanyang lalaki at naglakad na palayo. Kinawayan pa ang tatlong motor na umarangkada na. Agad nilang natunton ang bahay ng dalaga. Malapit lang sa paaralang binabaan, kabilang kalsada pababa. Kung tutuusin, mabungo naman talaga ang samyo nitong melon na nahahaluan ng pakwan. Ngunit napakabihira lang ng taong may samyo ng puno o bulaklak. Kasing bihira ng dugo na ang samyo ay presa. Ang presang dugo ang pinakamabungong samyo sa panlasa ng mga aswang. Paniguradong walang laman o patak ng dugo ang masasayang. Dahil bukod sa masarap itong dugo at laman, may isa sa dalawang bagay na kaya nitong ibigay sa swerteng aswang na makakasilo rito. Kapag sanggol pa kasi ang taong may dugong presa, habang buhay na kabataan ang makukuha ng aswang rito. Kapag lumagpas naman sa pagiging bata o pagkamusmos, kakayahang gumaling ng mabilisan sa kahit anong pinsala o sugat na matatamo ang makukuha ng aswang. Alam nila yon dahil ang mag-ama mismo ay may samyong presa nung hindi pa sila nagiging aswang. May kasabihan na ang taong may samyong presa ay nabiyayaan ng naiibang talento o kakayahan na siyang magbubukod sa kanya sa karaniwan. Espesyal na humahati lang sa dalawang bagay. Pandepensang kakayahan o kakaibang talento na bihirang makamit ng kung sino-sino lang na pinatotohanan naman ng mag-ama. Si Samuel ay may kakayahang magpagaling ng kahit anong karamdaman o sugat sa labas o sa loob ng katawan kahit gaano pa ito kalala. Ang kanyang ina noon, bago namatay, ay isang manggagamot. Namana ni Samuel ang talento sa panggagamot ngunit mas mataas ang antas. Si Dario naman noong hindi pa aswang ay may kakayahang matutunan ang lahat ng talento. Saglit lang inaaral at agad rin namang magagamit. Ngunit nung naging aswang siya, nalaman niyang kaya niya palang umagaw o magnakaw ng talento mula sa taong pag-aari niyon. Ipasa sa iba o ibigay o hindi naman kaya ay ariin kanya. Naging aswang lang naman sila nang gawin sila ng isang aswang na kanilang tinulungan noon. Isang paraang natitira upang pigilan ang ilang mga aswang rin na kasama nitong dumayo sa kanilang lugar. Apat na pamilya kasi halos ang nag-aagawan sa kanilang ama noon. Apat na pamilyang mga aswang.
Tuluyang nabura ang samyo ng rosas sa bestida ng nilabhan na ito at sinampay ng dalaga sa labas ng kanilang tahanan. Sinuyod nila ang paligid maya-maya. Walang taong umaangkin ng mabangong samyo ng rosas, kahit sa loob ng tahanan nito. Maaring hiniram niya o pinahiram niya ang bestidang iyan sa taong may dugong ang samyo ay rosas. Sundan natin kung saan siya pupunta kinabukasan. Suhestyon ni Samuel sa tumangong ama nang saglit silang nagpalit ng anyo bilang mga tao. Kinampihan sila ng dilim sa pagkakatago nila sa isang sulok ng mga tahanang magkakatabi. Kumain muna tayo. Tapos ikaw o isa sa tatlong babae ang magbantay bukas upang masundan siya kung saan siya pupunta. Sagot naman ni Dario. Muling nagpalit ng anyo sa pagiging ibon ang dalawa at lumipad na palayo sa sinundang bahay ng dalaga. Tuloy-tuloy ang kotse sa isa sa pinakamataas na subdivisyong dinedevelop pa sa isang bayan ng Antipolo. Piniling huminto ng sasakyan sa isang overlooking na bahagi ng kalsadang hindi pa halos tapos. Unang umibes sa sasakyan si Aida. Sinundan ni Felisa. Kapwa duguan ng mga damit ngunit hindi mabura sa bawat labi ang matagumpay na ngiti. Maging ang mga pisngi at ngipin ay napapahiran ng kulay pulang likido. Sanhi ng ginawang pagkain sa mga kabataang napangaso. Tumungo sa likod ng sasakyan si Felisa. Akmang bubuksan ang likurang bahagi ng kotse nang mapatingala sa mabituing kalangitan. Maging si Aida ay ganun din. Kapwa nakuha ng mga pamilyar na huni ang kanilang tenga. Dalawang may kalakihang ibong itim ang pababang bumubulusok sa isang bahagi ng makakapal na dalahiban. Nag-unahan pa ang dalawa sa paghagilap ng damit sa likuran ng sasakyan para lang sa mag-ama. Si Felisa ang unang nakahagilap ng shorts, dalawa, at pahagis na initsa sa talahibang binabaan ng dalawang ibong itim. Saglit lang, lumabas sa matataas na talahib ang mag-amang aswang. Napakagat ng labi si Felisa. Iniwas ang nagliliyab na mga mata sa direksyong nilalakaran ng mag-ama. Si Aida naman ay kabaliktaran, tila napagkit ang mata sa dalawang paparating.
Nauna na kami mga bossing. Hindi na namin kinaya yung gutom eh. Salubong ni Aida na bahagyang pinahiran ang labing alam niyang may natuyong dugong roon ay nanikit. Ilan ba ang nakuha niyo? Tanong ni Dario na tinuon ang mata sa kotseng may tinted na mga salaming bintana. Apat po, bossing. Nadispatsa na namin yung dalawa. May dalawa pa namang natira dyan. Mga wala ng malay. Sagot naman ni Felisa. Lumipat ang mata ng apat sa isa pang babaeng umibes ng sasakyan. Si Lorena, ang sexy nilang pain. Bahagya itong nagpahid ng dugo sa baba at blusa bago tuluyang lumapit sa apat. Bakit ang tagal niyo mga bossing? Tanong ni Lorena na saglit inayos ang blusang napunit. Bahagyang lumuwa kasi ang kalahati ng kanyang dibdib. Hindi sumagot ang mag-ama sa tanong. Sa halip, walang kibong tumungo ang dalawa sa kotse at nanginain na. Bakas ang pagkalito sa mukha ng tatlong babae na nagpalitan lang ng mga tingin. Tila kasi wala sa wisyo ang mag-ama. Halatang kapwa may iniisip na roon lang nakatuon ang atensyon. Ngunit dahil gutom, inuna muna ang manginain. Nagkasya na lang ang tatlong babaeng panoorin ang galabog at saglit na paggalaw ng sasakyang dala nila. Ilang impit na sigaw at pag-igik ang kanilang naulingan pa bago tuluyang tumahimik ang sasakyan. Amoy rosas ba kamo? Tanong ni Felisa na pinapaliguan ng gasolina ang sasakyang ginamit nila. Iyon ang sabi ni Bossing Samuel eh. Wika pa ni Aida. Interesante, hindi pa ako nakakaamoy ng taong may samyo ng bulaklak o halaman. Ani Felisa naman habang kinukuha na ang lighter sa bulsa. Kudayon, mahinang wika naman ni Lorena habang nakahalukipkip at hindi inaalis ang pulang mga mata sa naglalagablab ng sasakyan.
Ano?
Ano? Sabay na wika ng dalawa. Iisang lahi lang ang may ganoong samyo, ang mga kudayon, ang pinakamataas na lahi ng mga aswang sa lahat. Wika ni Lorena sa apat na kasama. Kung ganun, may kaibigang kudayon ng dalagitang nalanghap niyo mga bossing? Ani Aida sa dalawang lalaki. Hindi, imposible, sikmat naman ni Lorena. Bakit naman? Ani Felisa. Masisiba ang mga kudayon. Mas marami silang kayang kainin at iimbak sa tiyan kumpara sa atin ng mga ordinaryo at halong lahi lang. Kung totoong may kakilala itong kudayon, hindi totoo ang samahan nila. Wala pa akong nalalaman na kudayon na may kaibigang purong tao.
Pahayag ni Lorena sa apat. Paano mo naman nasabi? Tao pa rin naman sila. Aswang nga lang. Sagot ni Felisa. Sarkastikong ngumisi si Lorena. Tinignan ng may panlilibak si Felisa. Nag-iisip ka ba, Felisa? Kamusta ka naman? Ni tayo nga, hirap tayong makisama sa mga tao. Kumakalaman sikmura natin sa samyo ng kanilang dugo. Hirap tayong lumapit sa kanila na hindi sila pinag-iisipang ilaman sa ating tiyan. Sila pa kaya, eh mas matatalas ang ilong nila sa atin. Namula ang bawat pisngi. Damay ang tenga ni Felisa sa diretsang pang-iinsulto sa kanya ng babae. Tumalim ang nagbabaga nitong mga mata. Eh di ikaw na maraming alam, henyo ka eh. Ganting umismid lang ang babae. Kalma mga bitsyesa, paalala ni Aida sa dalawang kapwa nagpalitan ng mga singasing. Pairap na tinikwas gamit ang dugo ang kamay ni Lorena ang buhok. Humalukipkip bago tinuon ang paningin kay Samuel na sa isang direksyong madilim nakatitig. Nakikinig naman si Dario na sa tatlong babae lang nakamata. Bossing Samuel, yung dalaga bang sinasabi niyo, napansin niyo ba kung may guhit na pula o itim sa leeg? Tanong nito na kinalingon naman sa kanya ni Samuel. Wala akong napansin. Para kay? Ani Samuel sa babaeng may nakakaakit na katawan at muka. Itim na guhit na kasing itim ng uling. Pulang guhit na kasing tingkad ng dugo. Parehas pahalang ang pagkakalagay sana. Na kung tititigan maigi ay parang kalahig na matalas na kuko. Patuloy pa rin ni Lorena na sabay na kinailing ng mag-ama. Bakit? Anong meron dun? Tanong ni Samuel. Isang kakaibang pagmamarka ng kudayon upang tandaan ang mga tao na kanilang natipuhan upang ilaman sa tiyan. Ganon sila kagahaman at kasiba. Itim ang kulay pag irereserba muna nila para sa susunod na pagkalam ng tiyan. Pula naman kung ora-oradang sisiluin. Paliwanag ni Lorena. Teka, paano pala kung may marka na iyon at nakain nila bossing? Anong mangyayari? Kuryosong tanong ni Aida. Sa kumain malilipat ang marka, sagot ni Lorena. Hindi maiwasang mapanganga ng dalawang babae. Si Aida ay napahawak sa sariling leeg. Teka, ano? Kumakain sila ng kapwa aswang?
Tanong ni Aida muli. Iyon ang napasang impormasyon sa akin ng lola ko na nalaman niya rin sa ibang kakilalang aswang. Wala pa akong personal na nakakadaupang kudayon eh. Napakabihira lang kasi nila at ang sabi, isang supling lang ang kayang anakin ng lalaki at ng babaeng kudayon, kaya hindi sila makapagparami. Ngayon, kung walang marka ang dalagitang nalanghap niyo mga bossing, marahil nga tunay nitong kaibigan ang dalagitang iyon, na isang nakakabilib na bagay, patunay na suot nito ang pag-aari niya. Patuloy ni Lorena. Paano mo nalalaman yung mga ganyang bagay? Ani Felisa. Umismed si Lorena bago sumagot. Baka nakakalimutan mo, Felisa. Ako lang ang may dugong aswang sa ating lahat. Kayo, maging sila bossing, nayanggaw lang. Lahat ng nalalaman ko ay pinasapasang kaalaman pa ng aking angkan. May pagmamalaking sagot nito. Napangisi ang mag-ama, kabaliktaran sa dalawang babaeng tumalim ang mga mata kay Lorena. Ano't ano man, gusto ko siya makilala. Baka may kapangyarihan siyang kayang ibigay sa akin na mapapakinabangan natin pagdating ng panahon. Siguro naman, hindi siya uubra sa ating lima. Napapaisip na wika ni Dario. Napatango si Samuel. Nakukuryoso rin siya sa itsura at kakayahan ng kudayon. Lalong lumalim ang mga isiping sumakop sa mag-ama. Ngayon lang sila nakaengkwentro ng ganoong samyo. Sabay nahahati sila sa realisasyon at katanungan kung bakit sila nagutom sa mabango nitong samyo. Hindi naman sila kumakain ng kapwa aswang. Iyon ay isa pa sa mga nais ng mag-amang maliwanagan. Saglit pinakatitigan ni Dario ang tatlong babaeng nagpapagaan ng buhay nilang mag-ama bilang mga aswang, lalo na sa aspeto ng pangangaso. Kung sakali, kaya pa nilang magdagdag ng isa sa kanilang sirkulo, lalo kung malakas itong lahi. Walang problema kung tutol man itong sumapi sa kanila sa una. Magagawa nila iyon ng paraan sapagkat nabanggit ni Lorena minsan, may kakayahan raw ang angkan nitong manggayuma at magpaamo ng tao o aswang. Ngunit hindi ito basta-bastang proseso lang. Ang tinutukoy kasi ni Lorena ay ang pinakamataas na antas ng panggagayuma, kung saan tuluyang tatanggalin ang kakayahang magpasya ng gagayumahin. Magiging sunod-sunuran ito sa kanila o sa manggagayuma. Hindi pa nila iyon nasubukan kahit kailan. Kung tutuusin kasi, kusang umanib ang dalawa maging si Lorena sa kanilang mag-ama. Kung sakali, ngayon pa lang nila magagamit iyon kung ayaw ng kudayon na sumapi sa kanilang sirkulo.
Napatingin si Samuel kay Dario. Alam nitong iisa lamang ang ideyang tumatakbo sa kanilang mga utak.